Hello everyone. As you can see, I'm walking outside. Aray ko. As much as possible, naglalakad ako sa ano, sa mga shaded part of the road kasi ang sakit-sakit sa balat ng init. So ngayon, alam niyo kung ba't nandito ako sa labas. <sighs> Pinag-day off ako ng amo ko kasi nagsasawa na agad ako sa kanya. <laughs> Nakita niya na nakasimangot na ako buong, hindi naman buong araw, pero pagka alam mo yung naiinsulto ako, ayokong mamansin hangga't maaari. Pero pag kinausap niya ako, sasagot ako. Pero ayun o, Pinay sana yun o. Kaso alam niyo yung mga Pilipina dito, hindi sila approachable. Gusto ko magkaroon ng kaibigang Pinay, pero pag nandito sila sa, for example sa mga park, pag hindi mo sila i-approach, hindi sila mag-hi sa'yo. Kaya, ayun, siguro na-adapt na lang din nila yung ugali ng mga Greek. Tapos even sa mga G C, naka-anonymous yung mga, naka-anonymous sila. Ayaw nilang magpakilala. Ngayon hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Ang init kasi. Yan. Naghanap ako ng supermarket eh kasi bibili ako ng <laughs> shampoo tsaka ng body wash. Kasi alam nyo, may comparison. Pagka nangamuhan ka na before sa isang pamilya, magkakaroon ka ng comparison talaga. Hindi mo maiiwasan yan. Sa Lebanon, alam kahit maliit ang sahod doon, ah, generous sila pagdating sa mga kailangan ko personally. Sa mga proper hygiene, mga sab-, mga sabon, alam mo yun. Pero dito sa employer ko, ngayon, na Greek, binigyan niya ako ng isang bottle ng shampoo, isang bottle ng conditioner, tsaka isang bottle ng Body wash. Kaso nung kinuha ko na, mare pang dalawang ligo na lang yata yung shampoo na natitira na dun sa laman ng bote. Kaya nakakadismaya. Tapos yung, alam mo yun, yung mga pinagamitan niya na, mga tira-tira niya. Dito tayo sa poste. Ang init. Kaya ayun, sabi ko, maghanap na lang ako ng supermarket. Bibili na lang ako. Mas gusto kong bumili kaysa tumanggap ng tira-tira ba. So ayun. Tara, maghanap tayo ng supermarket. Ang hirap tumawid dito, walang nagbibigay. Kahit naka-go na yung pwede nang tumawid, ano, yung mga sasakyan hindi nagbibigay. O, diba? <laughs> Nahagard akong tumawid. <laughs> Ah, nasira na hairdo. So, ayan. Malapit na tayo sa supermarket. Ang hirap naman dito. Kasi hindi siya accessible sa mga walang malalapit na shop. Maraming restaurants dito. Pero yung supermarket, nandito lang, lang, lang dito lang din naman sa area na to. Pero malayo siya lakarin galing dun sa area, sa bahay eh. At may McDonald's nga dito sa area. May nakausap akong isang Pilipina. Ang sabi niya, pag nandito ka sa Greece, ah, mura kumain sa mga fast food like McDonald's and K F C. Pero pag Filipino food ang hanap mo, ang mahal daw. And then sabi din ng friend ko na nasa, ayun yung supermarket to. Tatawid na naman ako.
Tapos yung kaibigan ko na nasa Lebanon, na dito rin sila pumupunta sa Greece nung employer niya, si Ate Bicolana. Ah, mas mura daw mamili sa mga Zara compare sa mga ukay-ukay. Guys, doon ako galing sa kabilang side. Sana hindi na pala ako tumawid. Ayun lang yung supermarket to. Ngayon, mahihirapan na naman ako tumawid nito. Ito, supermarket din, no? So, hindi na ako tatawid. Okay na pala. Magkatapat lang sila. Yan. Tsaka yun. Hmm, di ba bongga? May steamer. O, di ba? Nabuang na, guys. O, di ba? Para fresh na fresh yung gulay. Ito, kulitis to. Ay, hindi. Ano nga yan sa atin? Ito, spinach. Ito, dill. Ito, parsley. And then lettuce. Tapos, onion leeks. Ayan. Beetroot. So, ngayon, pupunta tayo sa... So, sa mga gusto makakita ng cheese, ito sila, guys. Meron din dito. Ito yung mga nakat na. So, ayan, may mga hams and salamis din dito. Hmm, sarap. Alam niyo, gan-, sagana kami nito sa Lebanon noon. Unlimited. Every week bago. Kasi ako umu-order ng supermarket dun eh. Ayan. Dito, hindi na. Kasi sila na namamalengke. Fresh bread. Ayun o guys, ang sarap po. sixty-eight euros. point six eight euros lang. Donut, fifty. Dalawang piraso, one euro. So, sixty-seven divided by two. Yan yung price niya. Okay. Croissant. Croissant. Croissant chocolat. Ah. Ito yung, um, chocolate product ng Greece. Mura ng Lindt dito.
Mahal yan sa Pinas eh. Ay, may mahal din. Mahal pa rin. Etong Kinder Joy, one point five two. sixty-seven lila. Ang mahal. Ang mahal. Naku, Irka, delikadong mahal ng <laughs> chocolate dito sa Greece. <laughs> Ayan naman yung mga pastries nila dito. Uh, i-oven mo na lang yan. Naka-prepare na yan siya. Ito pa lang yung natitikman ko. Yan. Ngayon, <clears throat> wala kasi akong instant coffee doon. Puro espresso yung kape nila. So, maghahanap ako ng kahit yung hindi Nescafe, yung medyo mura lang. Kasi ako lang naman yung iinom. Hmm. Eto, three point two zero Classic. fifty grams lang. Magkano lang yung fifty grams? Ah, ayoko mag-convert. Talagang mahal dito. Mahal talaga yung cost of living dito, guys. Hmm, maybe yung local brands nila, mura lang. Maghanap-hanap pa tayo. Ito, Maxwell. Ano kaya to? Instant? Oh, instant to. Mura na, no? five euros. Pero yung hanap ko yung mga tagwa one euro lang. <laughs> Ah, uh, six hundred. Oo, nasa six hundred seventy ang nine hundred grams ng honey. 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 Ito mura lang, oh. six point fifteen lang. Ito three point eleven. Mura ng honey, guys. Ang mura. Ito yung gamit sa bahay. So, kung ako, ito na lang ako. Oh, kaya ito. Meron din dito. Tapos mga jams. Ito guys, mura lang. one point two five. Cherry jam. Hindi ko siya nababasa pero sa nakikita ko, cherry jam siya. Ito is apricot. Tapos ito naman, strawberry. Pero gusto kong i-try yung cherry kasi hindi ko pa na-try yan before. Ito, peach. Um, pwede akong bumili nito kasi lagi may tinapay doon.
Pero wala silang mga palaman kasi zero sugar ang bahay, ang bahay nila. Merong sugar dun pero in-, zero sugar intake sila. So, ako lang yung kahit papano, nagle-less sugar ako pero hindi ako nagsusugar sa coffee. Pero minsan may mga time na gusto ko ng matamis sa tinapay. Kaya, bibilin ko to. Lagi naman may peanut butter doon, so hindi ko na kailangan bumiling peanut butter. Alam nyo, ako, gusto ko yung bumibili ako ng, ng para sa sarili ko. Kasi ayoko yung, hello, ayoko nung umaasa lang ako doon sa ano nila, sa ipoprovide nila. So, ayun. Marami pa pala dito, oh, preserved. Parang masarap to. Mix, mix raspberry and blackberry siya. So, ayun. Ayun, masaya ako. Masaya ako pag nabibilan ko yung para sa sarili ko. Ilalagay ko to sa room ko kasi hindi naman to pwede sa kitchen nila kasi hindi rin sila kakain. So, ah, sa akin na lang to. Tapos, ah, yung sarap po. Cookie. Ayun o, cookies. Palm size. Ayan, nakita ko na yung mga shampoo. Ah, hanapin lang natin yung medyo mura kasi wala pa tayong budget. Kaya yung mura lang muna ang bilhin natin. Ito, oh, one point six five milk honey shower. So, as far as I'm looking around, ito yung pinakamura sa ngayon. Alam nyo guys, uh, sobrang stress ko nitong mga nakaraan. Binabalakubak ako kaya, ayan o, nakikita nyo ba? So, ang kailangan kong shampoo is yung, uh, anti-dandruff. So, ito, three point seven five. Maliit lang siya. Ito na lang. three point thirty, three point five seven euros. Tapos yung body wash ko, one point six zero euros lang. Okay na rin. Pwede na. Pero titingin ako, baka meron pang iba na shampoo dito na maganda sa dandruff. Hindi kasi ako hiyang sa Pantene. Hindi rin ako hiyang sa yung Head and Shoulders. Ang tagal ko ginamit pero hindi nawala. Kaya ito try ko tong Head and Shoulders na ano, regular I mean. Kasi Head and Shoulders pa rin to kinuha ko pero para talaga siya sa ano, expert, expert scalp ang nakasulat. So, ayun. Ang L'Oreal, hindi ko rin alam kung, hindi ko alam. Try ko muna tong Head and Shoulders. Maghahanap din ako ng Bar soap. In case lang. Kailanganin ko. So guys, alam nyo ba to? Yung tampon. Pag mayroon kang regla tapos mag-swimming kayo. Uh, yan ang pwede mong isalpak <laughs> para hindi lumabas yung mga dugo mo. Hindi maging pula ang dagat at ang swimming pool. <coughs> So, nung nag-Zambales kami, ay, naghanap ako niyan. Wala akong mahanap sa kahit saang pharmacy or supermarket. Pero na lang sa Shopwise. Alam niyo ba kung magkano? nine hundred plus sa Shopwise yung ilang piraso. thirty pieces. Ito, dito two point nine zero lang. thirty-two pieces na siya. So, ayan. Mas mura talaga dito sa ibang bansa yung mga tampon kasi regular na ginagamit nila yan dito. Unlike sa atin, puro napkin lang yung alam natin gamitin, di ba? So guys, ayan na yung mga nabili ko. Meron akong shampoo. Pinalitan ko yung body wash kasi mas hindi ko kilala yung isa eh. So, mas okay ako sa Johnson's, Head and Shoulder, Oral-B, napkin, uh, kape, jam, tsaka tinapay. Ito lang naman yung mga parang cravings ko ngayon. Tapos meron sila dito mga nakakat na na chorizo, tapas, and, ay sorry, sorry, sardines. So, yun lang guys. Yun lang mga binili ko. Tapos, mag-i-stay lang ako dun sa park. May mga snack tsaka fruits ako dito. Tsaka tinapay. So, yun na lang yung lunch ko mamaya. Bye-bye guys. See you na lang ulit sa next vlog ko. Meron pa rin akong black eye pero pawala na siya. Bye guys! See you soon again.